Isang ina umiiyak at lumapit sa aming Action Center, humihingi ng tulong na pagbayarin ng kumpanya ng insurance para sa educational plan ng kanyang anak na magkokolehiyo. Pero ang problema, alam niyo ba, kakaawa, ano? Ito, panoorin niyo.
Yung anak ko nag-hope kasi after ng K twelve niya, nag-ask siya sa akin. Ma, gusto ko ma mag-A M T, aircraft mechanical. Sabi ko, naku, Diyos ko. Di ko na kaya.
Insurance yan.
Opo, sir.
Bukas ba yung insurance?
Bukas pa po, galing po ako nung last Friday po.
Okay.
Ang sabi po, nalugi daw po, yung, nag-bankrupt daw po yung bangko na pinag...
So, nasa receivership sila ngayon.
Sabi po nila, yung secretary po, nakausap ko po nung Friday, kasi lagi niya po akong pinababalik-balik for follow-up every six months.
Ang kausap mo ay secretary lang doon na maaring regulated lahat ang kilos nila. Anong pangako nila?
Ngayon po, pinababalik na naman po niya ako. Titingnan daw po kung may mag-absorb. Kung one million lang daw po ang maku- mak- makokolekta daw po nila at one million daw po kaming landholder. Bali, lalabas po, tagpipiso lang kami.
Alam mo bang ibig sabihin ng receivership?
Hindi.
Ang receivership, ibig sabihin regulated ang kanilang ginagawa. Kung may papasok ng pera, isa-isa sinisettle. Kung masisettle pa. Hindi lahat masisettle, matatagalan yan. Ngayon, nililinaw ko lamang sa'yo kasi puro pangako na lang yan hanggang sa mapako. Pwede naman gawin yan, tawagan ng Insurance Commission, sasabihin ng Insurance Commission, nasa receivership ngayon yan. Hindi lang ikaw ang nabiktima ng ganyan, marami kayo. So mag-aantayan tayo rito. Hindi natin pwede mapadali kasi kung talagang walang pera, receivership. Tinitingnan lahat yung mga perang pumapasok, nilalagay sa isang bangko, tapos tinitingnan yung mga scheduling kung paano babayaran. Hindi mo na makukuha lahat, bagkus makakakuha ka kahit na papano kaysa wala. Yun ang ibig sabihin ng receivership. Alam ko, masakit tong sinasabi ko. Ito ano? Masakit to kasi pera yan. Madali para sa akin magsalita kasi unang-una, hindi naman ako nagbayad. Pero itong aking sasabihin, misis, wala tayong solusyon nito kundi magantay. O tanong ko sa'yo, bakit ka nandito sa akin?
Ayun nga lang po, hingi lang po sana ako ng tulong kasi puro nga po pangako. Kasi hindi naman na po ako talaga nag-hope. Kaya lang, minsan syempre pag naisip ko masakit kasi yung anak ko nag-hope kasi after ng K twelve niya, nag-ask siya sa akin. Ma, gusto ko ma mag-A M T, aircraft mechanical. Sabi ko, naku, Diyos ko. Di ko na kaya.
Gagawa ka ng hakbang na mag-move on ka. Mas mabuti na munang huwag mong asahan to kasi pag inaasahan mo to, kung walang darating, mas masakit. Isipin mo na lang, ako'y practical, na talagang wala kang matatanggap na kung meron, salamat. Missus, hindi na ito, kumbaga nililihis ko na ang problema mo kasi ang solusyon ng problema mo mabigat kasi maaring hindi na magbayad yan. So gagawa ka ng sitwasyon pa ng ano, kaukulang hakbang na kumita ka uli ng dating kinita mo para maitaguyod mong pag-aaral ng anak mo. Asan ang mister mo? Naghiwalay.
Um, Dubai or Qatar?
Bakit hindi mo sabihin yung putok sa buho na yan, suportahan yung anak mo? Kasal ba kayo, legal?
Kasal po.
Nasaan yung kumag na yan? Sabihin mo doon sa ng mister mo, fourteen years old ng anak nating babae, gusto mag-aircraft. Bakit hindi mo sabihin, sabi ni Mister Tulfo, tumulong ka raw sa anak mo, magpakalalaki ka. Kunting suporta man lang sa kinikita mo sa Dubai, para nang sa ganun, hindi ako nahihirapan kasi sinusuportahan ko sarili ko. Bilang ina, ipaglaban mo ang karapatan ng anak mo doon sa pendehong tatay na yan. Pag ito nabuisit, ilalapit natin to sa, sa, sa sinasabi sa D F A, ilalapit to sa O W A, i-report siya, obligahin siya kung saan siya ngayon, kung saan siya nagtatrabaho. Uuwi't uuwi rin yan. Hindi siya makakalabas sa susunod. Okay? Sabihin mo sa kanya. Pag hindi mo ginawa to, mayayari ka, hindi ka makakabalik sa Dubai. Kung gusto mo makabalik dyan, gusto mo pakasasa dyan, mana ba naman sampung libong tulong? Okay? Ayun na lang, kaysa naman nag-aantay ka dun sa mga wala ka talaga makukuha. Okay na tayo roon? O di, gawin mo lang yun. Maraming ganyan. Kung minsan talagang binibigyan lang ho natin ng uh, linaw o alternative solution sa pamamagitan ng pagpapaliwanag o payo. Hindi ho ako siyang dalubhasa pero practical lang ho aming mga solusyon sa mga simple totoong taong lumalapit ho sa amin. Ganun na ho kasimple.